Dating gobernador ng Nueva Ecija si Epifanio de Los Santos. Pero hindi lang politiko si Epifanio de Los Santos. Isa rin siyang manunulat at historian. Katunayan, siya ang nagsalin sa Filipino ng Florante at Laura. Nagsulat din siya tungkol sa buhay ng mga bayaning sina Jose Rizal, Antonio Luna at Marcelo del Pilar at nagsilbi pang direktor ng National Library.
Isa siyang Pilipino na may puso para sa bayan, sa kasaysayan ng bayan, ma-improve yung mabuo ang kasaysayan ng bayan.
Kaya naman ang apo niyang si Carmen Suva talagang proud sa kanyang Lolo Panyong.
Siya ay historian, writer, tapos, oo, lawyer siya, una-una. Tapos painter, poet, musician, lahat <laughs> halos na siya. Kaya bali siya naging idol ko eh.
Madalas sa mga bayani o di kaya ay prominenteng politiko, ipinapangalan ang mga kalsada. Kaya naman ayon sa ilang eksperto, espesyal daw ang EDSA dahil ipinangalan ito sa isang alagad ng kasaysayan.
Ang mga historian, palagi na lang silang tinitingnan na palaging nagsusulat ng kasaysayan, bihira silang masulatan ng kasaysayan.
Before had the Filipino soldier in
At tila nagsusulsi nga naman ang kasaysayan.
power.
Ang kalsadang ipinangalan sa historian, kalaunay naging makasaysayan din. Ang kabanata ng pagbabalik ng demokrasya ng bansa, nakatala sa bawat espasyo ng EDSA.